Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Nakapagsimula na akong kumilos para parusahan yaong mga gumagawa ng masama at yaong mga gumagamit ng kapangyarihan at umuusig sa mga anak ng Diyos. Mula ngayon, ang lupit ng aking mga atas administratibo ay laging mapapa sa mga kumukontra sa akin sa kanilang puso. Alamin ito. Ito ang simula ng aking paghatol at walang awang ipapakita kanino man, ni walang sino mang paliligtasin, sapagkat ako ang Diyos na walang kinikilingan na nagsasagawa ng katuwiran, at makakabuting tanggapin ninyong lahat ito. Hindi sa nais kong parusahan yaong mga gumagawa ng masama. Sa halip, ito ay ganting hatid nila sa kanilang sarili dahil sa sarili nilang kasamaan. Hindi ako mabilis magparusa kanino man, ni hindi ko tinrato ang sinuman ng hindi makatarungan. Matuwid ako sa lahat. Talagang mahal ko ang aking mga anak at talagang kinamumuhian ko yaong masasama na sumusuway sa akin. Ito ang prinsipyo sa likod ng aking mga kilos. Bawat isa sa inyo ay dapat magkaroon ng kabatiran sa aking mga atas administratibo. Kung hindi, hindi kayo matatakot ni katiting, at kikilos kayo ng walang ingat sa aking harapan. Hindi rin ninyo malalaman kung ano ang nais kong makamit, kung ano ang nais kong maisakatuparan, kung ano ang nais kong matamo, o kung anong klaseng tao ang kailangan ng aking kaharian. Ang aking mga atas administratibo ay: una, sino ka man, kung kinukontra mo ako sa puso mo, hahatulan ka. Ikalawa, didisiplinahin ka agad yaong mga taong aking nahirang sa anumang maling naisip nila.
Ikatlo, ilalagay ko sa isang tabi yaong mga hindi naniniwala sa akin. Hahayaan ko silang magsalita at kumilos ng walang ingat hanggang sa kahuli-hulihan, kung kailan lubusan ko silang parurusahan at aayusin. Ikaapat, pangangalagaan at poprotektahan ko yaong mga naniniwala sa akin sa lahat ng oras. Sa lahat ng oras ay pagkakalooban ko sila ng buhay sa pamamagitan ng pagliligtas. Mamahalin ko ang mga taong ito at siguradong hindi sila mahuhulog o maliligaw ng landas. Anumang kahinaan nila ay magiging pansamantala at tiyak na hindi ko aalalahanin ang kanilang mga kahinaan. Ikalima, yaong mga tila naniniwala, ngunit hindi naman talaga na naniniwala na mayroong isang Diyos, ngunit hindi hinahanap ang Kristo. Subalit hindi rin naman lumalaban. Sila ang pinakakaawa-awang mga tao. At sa pamamagitan ng aking mga gawa, hahayaan kong makakita sila ng malinaw. Sa pamamagitan ng aking mga kilos, ililigtas ko ang gayong mga tao at ibabalik sila. Ika-anim, ang mga panganay na anak, ang unang tumanggap sa aking pangalan, ay pagpapalain. Tiyak na ipagkakaloob ko ang pinakamagagandang pagpapala sa inyo. Tutulutan kayong matamasa ang mga ito hanggat gusto ninyo. Walang sino mang mangangahas na hadlangan ito. Lahat ng ito ay inihahanda ng buong buo para sa inyo. Dahil ito ang aking atas administratibo.